Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Nanlalamig na ba sa'yo ang mahal mo o ang partner mo? At naputol ba ang komunikasyon ninyong dalawa? At hanggang ngayon ay hindi pa rin ba kayo nag-uusap? Gusto mo ba na siya ay hindi magdadalawang isip na tawagan o puntahan ka ngayon mismo? Gawin mo lamang itong simpleng pamamaraan na ituturo ko sa inyo ngayon. At dapat kayo ay palaging naniniwala at dapat palaging buo ang tiwala nyo sa mga ganitong usapin. At pwedeng gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras. At paalala lang, pagkatapos mong magawa ang ritual, ay ibaliwala mo lang, huwag mong isipin na gumagawa ka ng ritual sa kanya nang sa ganon, ikaw ay magugulat na lang sa maging resulta nito. Basta palagi lang talagang magtiwala sa inyong ginagawa na ritual. Ang gagawin mo lamang, umupo ka lang saglit, isipin mo ng maigi ang partner mo o ang mahal mo. Mag-focus ka lang, mag-concentrate at ipikit ang mga mata mo. At pagkatapos ay tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido ng partner mo o ng mahal mo ng eleven times. At dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. Wala ka na pong ibang gagawin, basta mag-focus ka lang at sambitin o tawagin mo lamang ang kanyang pangalan at apelyido ng eleven times. At ganito lamang kasimple at napakadaling ritual ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. At pwedeng gawin itong ritual araw-araw sa kahit na anong oras na gusto niyo. At pwede ito gawin hanggang kailan mo gusto. At paniguradong ikaw ay tatawagan o pupuntahan niya ngayon mismo.